So update sa ating malunggay mga kaprobinsya. Oh, ito na yung tinanim natin mga kaprobinsya. Oh. So nabuhay na siya mga kaprobinsya. Pero ang napakaganda nito mga kaprobinsya dahil nagbibigay na siya ng bunga. Oh. Hindi pa siya naarbisan pero may bunga na. Inuna talaga niya ng nagbunga mga kaprobinsya. Ibigay ng bunga para siguro napansin niya mga kaprobinsya na ano yung para magtanim tayo ng marami at hindi lang tayo humihingi. Binigay lang to sa kabila mga kaprobinsya diyan, no, sa garden niya. So binigay lang yun mga kaprobinsya. Oh. So naghingi kami ng ano, yung dahon lang, pero binigay yung sanga. Ibig sabihin nun mga kaprobinsya, pag binigyan tayo ng sanga ay patanimin tayo at huwag na tayong humingi. So yun, initiative mo na yun pag binigyan ka ng ganyan. So ito na yun mga kaprobinsya, oh, tinanim ko na. So buhay na buhay na siya mga kaprobinsya, oh.